Tat, uh, tatagal ng isang linggo. Eh, pagka po kasi isang linggo mga katribya na itinagal po noong bag ng ating baha, ay iba, iba na yon. Kahit sa tao nga, pagka isang linggo inabot po yung tubig sa iyo, alipungan na magiging katulad niya, ang magiging dulot. Ayan. Ito yung kalamanda rin na dapat ay maagad. Sinisiklat natin. Pag ayaw masaklat, oh, itak ang kailangan. Meron tayong uh, hindi pa nai-spray ng ating damo. Yun naman po ang ating susunod. Pero itong mga nauna natin, mga patay. Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po kayong lahat? Ito po muli tayo po sa ating uh, kalamansian. Yung ating uh, ito. Medyo maganda-ganda mga katribya po ang panahon po natin ngayon. Kaya gabang lang po tayo ng ating uh, buyer para po tayo makapag uh, umpisa na po ng ating uh, papitas ng ating kalamansi. Sapagkat uh, eh, halos puro mga uno na po itong ating pinalalaki. Kaya naman eh, kailangan na po natin ito mga katribya pong mapapitas. Ayan. Kaya tapos sabi naman ito ang pag-aalis po natin ng ito, ang ating baging. Yan. Kaya guminhawa na po yung ating uh, trabaho. Wala na ang ating uh, ma-spray ng damo. Kaya naman, ito, hihintay na lang po tayo ng ating uh, pagtubo ng panibago. Pagka po tumubo siya, oh, tsaka po natin siya mga katribya po isprayin pong muli. Ayan o, lutang na lutang na mga katribya po yung ating pitasing kalamansi. Mas malalaki ito kumpara doon sa mga napipitas sa iba. Ang advantage kasi mga katribya pa pagka po malalaki ang bunga, dumodoble ang uh, size niya. Siyempre, kalinsabi naman yan ay bumibigat po sa timbang.
Ngayon, medyo bumaba po ang presyo ng kalamansi po natin. Hindi na po libo, kagaya po ng uh, dati. Ngayon, naglalaro na po ngayon sa nine hundred, eight hundred ang presyo ng kalamansi. Depende pa rin po yan doon sa buyer at ahente na kukuha sa inyong lugar. Minsan, iba-iba po talaga ang presyo nito, maging man po sa market. Meron palengke, mataas ang presyo ng kalamansi. Meron naman palengke, mababa naman. Kaya nakadepende pa rin yan doon sa dating. Pag kokonti ang dating, ay sigurado mataas po ang demand. Pero pag marami po ang dating, ay mababa ang demand. Ganyan din po mga katribya po sa kalamansi kahit man po sa iba't iba pong lugar. Hindi po pare-parehos po ang presyo. Nakadepende pa rin yan doon sa dating ng produkto. Eh pagka kokonti ang dating, ay mahal. Gaya po halimbawa po ng siling labuyo. Ang siling labuyo mga katribya ay mataas po sa merkado ngayon dahil konti ang dating at saka marami pong mga nasisira na mga sili. Kaya naman eh tumataas ito. Kaya lang, eh, halos buong tag-araw naman ang bagsak presyo ang siling labuyo tsaka ng panigang. Ngayon naman ay tumaas naman ang presyo ng labuyo tsaka ng panigang. Ang problema naman, nasisira ang bunga. Kapag nasira ang bunga, walang mapipitas na marami, kaya konti ang magiging supply. Kaya naman naaagad. Ang kalamansi, kagandahan naman ng ating alaga, hindi po siya nakakalamidad. Matibay sa kalamidad ang ating kalamansi. Dumaan man po ang bagyo, kahit na yan ay super typhoon ka, typhoon pa kung tawagin, hindi po naapektuhan ng ating kalamansi kung siya ay pro-trace. Matibay sa bagyo. Siyempre, matibay din naman siya sa baha. Huwag lang siyang tat-, uh, tatagal ng isang linggo. Eh, pagka po kasi isang linggo mga katribo na itinagal po noong bag ng ating baha, ay iba, iba na yon. Kahit sa tao nga, pagka isang linggo inabot po yung tubig sa iyo, alipungan na magiging katulad niya, ang magiging dulot. Ayan. Ito yung kalamanda rin na dapat ay maagad. Sinisiklat natin. Pag ayaw masaklat, oh, itak ang kailangan.
Meron tayong uh, hindi pa nai-spray ng ating damo. Yun naman po ang ating susunod. Pero itong mga nauna natin, mga patay na. Ayan, no. Kaya swerte po yung makakakuha nito. Yung makakapagpapitas ng ating kalamansi dahil halos puro uno na. Alam niyo mga katribya, ang size ng kalamansi, uno, dos. Ito, uno ito, yung ganito, zero. Kung tawagin, lagpas na sa uno, may zero. Ito naman, ang dos. Ang tres naman, mga katribya, ganito. Yan. Kaya uno, dos, tres. Pag sumagad na po sa four, ay magiging ganyan na yan. Ay, reject na. Pagka po ganyan po ang pipitasin. Kaya ang kalamansi, dapat uno, dos, tres lang. Kung tutuusin niya, dapat uno, dos lang eh. Para mas maganda po ang benta. Tsaka yung may-ari ay hindi po siya malulugi. Kasi malaki yung kalamansi, yung bunga. Pati rin po yung magbebenta, hindi rin siya malulugi dahil maganda niya maibebenta ang kalamansi kapag ka malalaki. Pero pagka maliliit, napupunta lang po yan dun sa reject. Pagka na-reject na yung kalamansi mo, ayan, hindi mo maibebenta na maganda. Tatanggihan ka ng buyer, babaratin yung kalamansi mo. Eh, yung pagka malaki ang kalamansi, pwede ka magpataas ng presyo. Hindi niya pa pwedeng baratin dahil puro uno halimbawa yung kalamansi mo eh. O, kakaiba doon sa kuhanan. Yung iba, eh, pwede niyang baratin dahil maliliit ang bunga. Pero sa atin, hindi na pa pwede pong baratin dahil malalaki na siya. Tapos, makakatas pa. Yan. Gaya niyan, no? Kaya, yan talaga ang pitasin. Kaya pagka talaga pinalaki mo ang bunga ng kalamansi, eh, marami-rami kang makukuha. Pero pagka pinaagad mo ang kalamansi, eh, konti ang iyong makukuha o mapipitas. Kaya ginawa po natin, pinalaki na po natin po ang bunga ng kalamansi natin.
Para nun, bumaba man siya, doble na naman po ang kanyang kilo. Dumoble rin po ang size. Tapos, hindi pa siya mahirap pitasan dahil madali kang makabuo, makapuno. Ayan o, dami pong bunga mga ka-farmers. Ayan o, mayroon tayong uh, pitasin, merong gaholin. Ayan, pag napitas ito, matitira dyan yung gaholin. Yun po yung ating palakihin. Mabilis po naman po lumaki yan kapag ka po siya ay pinitas. Ay, pumigay po yung ating isang sanga na daing bunga. Kahapon ay nagtanggal tayo rito ng ating mga baging. Yan, nagpapalo ulit po tayo yung mga nasa ilalim. Siyempre, at minomonitor din po natin kung ito ay meron tayong mga kawatan. Siyempre, ang kawatan ay laging nariyan. Hmm. Ito tayo ang part na hindi na inabot ng ating herbicide. Kaya berde pa rin siya. Kaya pag gumanda, nagdire-diretso po yung panahon na okay. O, ito naman ngayon yung ating uh, papasadahan ng ating pandamo. Pero for the meantime, hindi pa tayo pwede mag herbicide dahil diretso pa ang ulanan. Kaya pwede natin gawin muna, magtanggal-tanggal muna tayo ng ating mga baging. Ayan, ito. Ayan, alis-alis muna tayo mga ka-farmers. Hindi naman na siya mga ganong karami. Kumbaga sa ating trabaho, eh, minimal na lang. Konti na lang ang ating tinatanggalan. Ayan, kadami. Kadaming bunga. Ito naman sa atin ay may maraming bunga. Meron namang kaunti, hindi parehas. Yung napitikan, ay asahan mo na yon. Konti na ang bunga at binawasan na nila.
Yan. Ito. Hanap natin ang ating mahiwagang baging. Yan. Isang puno. Binababa natin yung ah, kapal nito. Oh. Hindi mo naman ito po pwedeng spray ng herbicide. Maapektuhan kalamansi. Kaya manual natin siyang aalisan. Isa po yan sa nakapagpapabigat ng kalamansi, ang baging. Kapag basa po ang mulan, ay dala-dalahan pa yan ng kalamansi dahil sumasagap pa ng tubig. Ah, palupot. Ayan. Pa isa. Kailangan mabunot siya para tuluyan ng matepok. Yan yung ating ugat. Basta pagka nabunot yung kanyang ugat eh, tuloy-tuloy na po siyang natetepok. Pagka hindi nabunot, eh, magsasanga na naman uli. Okay. Okay, maganda na. Clear na ang ating damo. Hintay na lang tayo ng kanila pong pagtubo. Kagandahan pagka na herbicide. Malinis. Pataba pa yung damo natin na yan.
Isuot natin sa ilalim. Mababasa ka. Alam mo nga, oh. Hindi ba naman magpapabigat pa sa kalamansi ang baging eh. Sama pa siyang pasan. At tingnan mo, pagka po natanggal, oh, ang ganda-ganda siya. Ito naman yung punso. Kaya aalisin din naman natin ito. Babaretahin natin. Ito, tanggal na natin yung mga baging ng ating kalamansi. Kaya para maginhawa ng pitasan, hindi na magrereklamo ang mamimitas na madamo. Ngayon eh, clear na siya. Sarap na pitasin dahil malalaki. Lutang na lutang na ang mga pitasin. Ay, mga uno na halos. Kaya matitira lang rito yung gaholin. Mga katribya. Ayan. Hmm. Kaya swerte ang makakakuha ng ating kalamansi.
Bukod sa malalaki, makikinis pa ang balat. Epekto naman yan mga katribya po nung ating uh, inilalagay na organic fertilizer. Sa ating mga ka-farmers, kung ano po yung pataba na nilalagay natin, kung nagbago ba tayo ng ating brand, yung ating organic pa rin mga katribya ang ating nilalagay. Yung kahalo natin, yung dati pa rin siya, siyempre. Yung uh, sulfate twenty-one zero zero, yan po kasi ang magka-partner nitong ating uh, kalamansi, tsaka yung abono na ating ginagamit. Yan ang hiyang sa ating kalamansi. Okay. Clear na. Ready na. Malinis na ang ating farm para po sa ating pagpapapitas ng ating bunga. Oops. May dapo. Yan o. Ito yung tinatawag namin dapo. Kahit saan ay dumapo. Okay, sige mga katribya. Kita-kita lang po tayo po bukas para po sa susunod po natin na vlog. Ingat po tayo palagi. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye. Monitor lang po natin itong ating kalamansi. Kaya po may buyer na kumuha at maganda ang presyo, tayo po ay magpapapitas ngayong araw na ito. God bless po sa inyo lahat.